So, good morning mga idol. Lalaot ulit kami, susubok. Mangangawil naman, hindi na kami ngayon magpapahila. Yo. Bahura, bahura, punta kami ng bahura. So, abangan nyo at baka sakali kami suswerte na ngayon. Meron kami pain. Ayan, oh. Ayan, may dala kami pain. Palapat, palapat ang aming palakaya ngayon. Palapat sa ilalim. Mga isdang, ano, isdang bato ang aming huhulihin. Mga idol. Sige, abangan nyo na lang. Ayan, mga idol, oh, medyo laot na nga kami, pero ano eh, matakaw mga kumain ng pamain yung ano, huli namin mga pakpakan. Ito, ito. Ito. Matakaw kumain ng pain. Eh, minsan hindi mo maliit pa naman ang bibig niya, no? Hindi sinasakmal ng pain. Kinukutib-kutib lang. Ayan, oh. Ayan, doon ang parteng ano, Nasugbu. Doon ang Nasugbu, Mang Salde, no? Batangas. Ang Corregidor din ay. Yun, dulo. Doon, Corregidor. Mga idol. Ting muna ulit. Ayan. Hindi muna kami nag-area ng aming kuwan. Mundo. At baka wala rin mahuli, makutib. Pag nakahuli kami ng kuwan, ay saka namin i-area ang aming pundo.
Ayan na, tapos na.
Ayan, isang backup natin cellphone, mga idol, oh. Ayan, oh. Lagyan natin ng kawayan. <laughs> Ang ating tripod. Tayo ang poor vlogger. <laughs> Mahirap na vlogger. Kaya ano, tama na muna yan. Pagka tayo nagkasweldo na ng maganda-ganda yan, pwede. Palitan natin ng magandang tripod. Ayan mga idol, dito tayo malapit sa Isla Sombrero. Ayan, oh, dito dinadayo ng mga turista. Marami diyang nag-snorkeling at nagpapakain sila ng isda. Bakit ganun ang ating kuwan, nalutang na ang ating tali, ah. Hindi na harap sa. <laughs> Ay, mga idol, oh, doon kami galing, oh. Kita niyo yun? Doon, oh. Napakalayo na namin.
Layo na, malayo.
Malayo ang dayo. Wala kaming makahuli doon, eh. Kaya lumipat kami rito.
Ganyan talaga ang buhay ng mga mangingisda mga idol. Minsan eh, marami na huhuli, minsan wala. Kaya ano, tiyagaan lang. Ika nga sa kwan dito sa amin eh. Pag hindi ka nagtiyagay, wala.
Ay,
Mga idol. <laughs> Yo, mga idol, subok. Subok ang aming palakaya. Kung gaganda. <laughs> Yan. Push muna natin. Yan na. Maya-maya tayo ano muna. Si pinsan muna ang kuwan at siyang master eh.
Kanuping.
Sigurado madadali ang kanuping nito.
Kanuping.
Oh. Oh, ang ganda ng sikat ng araw, oh, ano? Oh. Ayan mga idol, abang-abangan nyo. At ano, maya-maya yan ko na. Pandagis-des. Abangan nyo yung first bite.
Kailangan eh makapalas tayo, madali matanggal itong ano eh.
Wow, yung kuwan. Isda niya, ano?
Yung umang at saka dilis.
Dilis.
May palas, iba-iba.
Oh, yung lalo pagtuko, ano?
Ganda kong pugita.
Pugita.
Oo.
Mga idol. Ayan mga idol, oh. First bite.
First bite.
Nadali agad.
Kanuping. Saan ay kanuping?
Pag ito'y napuno, ay siya. Diretso na ang anilaw.
Pagpatakibin na natin agad ay.
Ayan mga idol, oh.
Pag tumasaon, pakpakan.
First bite. Nadali ni Pisan.
Ay, magandang klase. Wala po.
Napula pa, oh.
Ay, papakol pala.
Oh, pakaw. Oh, pakaw din.
Ito, bite.
Malaki na. Ayan, oh, first bite.
Pamulutan na.
Sarap na pang ihaw, mga idol.
Pamulutan na to.
Ayan, oh. Oh. Di ba?
Pwede na pamulutan yan.
Ayan mga idol, oh, nakadali naman. Pangalawang kagat. Wala sablay. Master pa rin. Mga kamaster.
Master. Hindi hanggang tanghali pala yung daw.
<laughs> Tama.
Oh, manitis.
Ayan, manitis, oh.
Ay, tulog na.
Susunod dyan, kulapo na. Susunod yung kulapo.
Apo.
Oo nga, ano. Mga idol, maghuhulog na rin tayo. Ayan o. Ang ating pain. Nakita niyo yan? Oh.
Dami na naman mga idol.
Oh. Dali na naman. Hindi pa rin nagbabago ang pulso, ano?
Hindi nagbabago po ito.
Hindi nagbabago ang pulso. Anong mga lalim nito, Ma'am Salday? Mga ilan di pa?
Mga 10 ang dito siguro ito.
Oh, mga 10 di pa ito. Mga 15 feet, ano? Mga isang di pa.
Oh, pula po nga mga idol.
Oh, mga idol, oh, lapu-lapu, oh.
Oh, first class.
Eh, ano mo masalday sa kuwan? Ay, digdig dyan.
First class mga idol.
Ayan, oh. Okay, ito niyan.
Lapo-lapo. Puno.
Sa akin ang kuwan. Kailangan makahuli tayo at nakakahiya. <laughs> Nakakahiya sa video.
Sigurado yan dahil ano, madami dito.
Ayan, oh, ano siya ng sipi siya ng ano, ng magpapalas ng isda at pamain dahil madaling maano tong dilis, mga idol. Madaling itong dilis na ito, madaling bumitaw. Konting kagat lang na eh. Wala na. Kaya hindi mo mahuhuli. Oh, yan. Kaya mga idol, subok. Palit tayo ng pain. Dinali nga agad. Ba?
Mga idol.
Mga idol, oh.
Ang buya mga idol. Sinilas.
Eh, talagang ano,
Hindi nakadala ng mineral water na ano.
talagang binuyahan na. Binuyahan na mga idol.
Yan mga idol oh. Sinilas lang.
Oh, pumunta, idol, first bite, nadali nga. Maliit lang yata. Oh, parang bumitaw. Puta na. Papahiya yata ako ah. Wala. Tagtag. Tagtag mga idol. Maya-maya, push muna ulit natin. Yo mga idol, kung ano sabi, para ikaw muna kasama.
Parang lapo-lapo mo.
Nadali naman, oh. Baka wala nang pain to sa atin. Atin muna tingnan.
Pako mga idol.
Oh, papako.
Pamulutan.
Pa, pulutan.
Ano?
Oh, kinain ng kawil.
Oh, wala na nga ang putang ina na.
Kinain ng kawil. Magandang pain ay.
Ay mga idol, oh, nakapagtaas na naman si Pisan. Bakit itong atin eh, pain ay kinakain lang eh. Di ba dali ah?
Idol, mga idol. Ah, lapu-lapu. Oh, kalaban.
Oh, pakpakan na naman.
Pakan.
Pakpakan, itong uubos ng pain.
Kalaban ka. Ito ang mga ngain ng pain natin.
Ay mga idol, oh. Pakpakan, itong huli.
Hindi yan ang mga ngain ng pain natin.
Ito. Ayan oh. Malakas tong kumain ng pain. Tapos yung araw, hindi agad mas kailangan magaling kang tumayming. Una mga idol, kaya pala naman bira ako ng bira. Hindi ko naman halos naramdaman na pagkakaliit ang huli ko. <laughs> Tuko. Pero magandang pain to mga idol.
Pain natin yan, bukan.
Ito magandang pumain. Eh ano, maraming huli to, maraming kapalit. Patay na natin. Kaya mga idol, oh, oh, ito kalaban. Uubos ng pain.
Uubos yung pain niya.
Pakpakan.
Uubos yung pain.
Uubusin ang ating pain. Diba? Oh, matindi nga yung pagkakasanay kong masalda eh. Ay talagang hindi malay. <laughs> Matindi yung aking pagkakahila.
Dalang-ngala-ngala.
Mga idol, ay talagang pagka hindi siya sumama, talaga, gagamitan natin yung pliers siya. Pag hindi siya tanggal eh. Dito tayo eh. Ito mga idol, oh.
Awa sa pakpakan tayo nito.
Baka ito na eh. Sabay.
Nakasumpungan na naman ang pakpakan. Kaganda kanina po.
Ay mga idol, ako, pakpakan na naman. Ay talaga naman pag ako sumanay. Ay bamba. <laughs> Ang hirap bunutin. Ay, ay.
Dala. O sa ako na dala nga lang ngala.
<laughs> Tanggal ang panga. <laughs>
Lagi na po.
Ayan o.
Ito, idol.
Mga idol, nakadali naman na yung pakpakan na eh.
Ang hayop ng idol.
Puro pakpakan na huli.
Puro pakpakan.
Ayos na rin.
Hindi na ako dulo.
Ganlat malalaki.
Malaki na yung maliliit ayaw na sumag. Ayan o. Ayaw mga idol, putang. Nakabitaw ah.
Ah, sarap ang
Kaya pala sobrang hila ko.
kain nga niyang balat eh. Balat ng pakpakan.
Yawn.
Pakpakan na mga idol, malaki.
Nadali naman ang pakpakan.
Ganlat malalaki.
Pag maliliit ko na eh.
Ay, walang laman mga idol.
Mahirap ang iyaw. Walang laman. Yo mga idol, bibira tayo ng pundo at lilipat.
Ah, lipat.
At wala dito, matumal, mayroon kaya lang maliliit. Hindi mahuli, kinakagat-kagat lang ang pain. So, lipat tayo mga idol. Kaya mga idol, bibira tayo ng ano, ng ating pundo. Heave the anchor. <laughs> Yan. Bira natin mga idol. Yan mga idol. Anchor on deck. Lipat tayo mga idol. Lilipat ng pwesto. At matumal. Tayo pupunta. Banda raw.
Sakit.
Liba, liba. At ako, <laughs> mahina.
Walang dumawi kahit sakit. Talaga.
Tirik ang araw eh, kuha na eh. Wala man lamang nadaw eh.
Walang maipapakilo ang mamang ulo.
<laughs> Hindi nang mamangulo maka... Lipat na naman tayo mga idol. At ano?
Lipat tayo, lipat na.
Walang ako na eh. Wala talagang nadaw eh. Kahit na ano. Kakunti pa ating huli.
Tayo.
Yeah. Mamaya ipapakita ko sa inyo ang aming huli. Ngayon kami lilipat. Lipat na tayo mga idol. Hanap ulit ng ano, pwesto. Ganun lang ang buhay ng mangingisda. Sana maka-timing tayo ng ano, pagbagsak ng punto ng pangawil natin eh, ano agad. Huli ka agad.
Ah, yung isang punta. Yan, yan. Yan ang matutunggay. Ano? Yan ang punta ng matutunggay, ha?
Idol, baka nandito ka
Ito, mga idol, baka dito na ang aming ano, swerte. Ayan, oh. Dito ang aming ano, kinukuha na namin yan ng ano, eh, ng spot. Kung saan, ano, yung dating pinapangawilan namin.
Labas ang punta.
Pag sabi yan, labas ika.
Yung kabilang dulo, yung bundok ng mag-asawang bataw, labas.
Yo. Silip ng matuko. <laughs> Silip ang matuko, mga idol. Malalim. Oy, kantuhan ng ko na, yan, oh. Eh, di yan na lang kalalim dyan.
Nasa unahan. Malalim.
Oh. Lipat na naman, mga idol. Lipat naman naman tayo spot. Pag hindi ka umalis sa isang pwesto, wala ka anong mangyayari. Walang mahuhuli na, ano? Ito talaga ang buhay ng mangingisda. Maghahanap ka talaga ng ano. Maghahanap ka ng isda. Kaya mga idol, nandito tayo sa malapit sa may Isla Sombrero. Yan, susubok ulit tayo kung ano, makakadali. At ano, kahit mga parrot fish. Alam ko, bawal nang hulihin yan, pero pag walang ulam, nagutom, pwede na yan. <laughs> Bawal yung parrot fish hulihin daw eh. Kahit pating ang huli, ayos na. Pwede rin yung daingin. <laughs>
Oh, sarap dahil.
Yo.
Ha?
Yan, ika nga eh. Makakaulam din naman. Yan, oh. Ayan, oh. Yan. Yan kami uwi na. Yan mga idol, ang aming nahuli. Ayan, oh.
Puno, puno.
Ako yan, halo-halo na yan. Ito may mga ano dito. Ito may medyo first class na isda ito. Kanuping, yan ang maganda dyan.
At ibubunga din eh.
Ayan mga idol.
Tapos ng
Yan. Ayan, oh. Yan ang aming nahuli.
may kalukot. Kung yun may mapapadpad na ka.
So, mataas na nga yung bangka.
Ayun no, ang problema.
Talaga.
Ang problema ng malaki mga idol. Ang aming timon ay nawala. Ayan na, naputol. Kaya sagwan na lang bago kami nakarating dito. Ayan o. Naputol ang aming timon. Kaya pawis steering kami kanina. Oh, ang layo pa ng pinanggalingan namin, no, doon, no. Doon sa may sobra pa, doon sa, ano, kita niyo yung puntal na yun, yung punta. Mas sobra pa yan dyan. Malayo pa. Ayan ang nahuli. So yun mga idol, salamat kay Pinsan, kaya lang eh, nawala naman yung kanyang bangkang maliit. Ang problema ay ewan ko sinong ano, napadpad yata o naanod. So yun, hanggang dito na lang at ang aming fishing adventure.
Bilusod yun. Ang layo nun sa tabi.
Yan. Nawala pa ang timon.
Ang layo sa tabi.
Yun. Yan. So hanggang dito na lang.